Experience ko ngayon ay talagang hindi na po mauulit. Inumin ko tong boko.
Yun na sila ang yata yun, oh.
Boko juice. Pauwi po at luto na rin po itong ating talong. At ako po ay nakahain na dito. Dahil po at ako po ay sumama kay tito Niño na mangurikan at mag, na magtanigi.
Ay,
Kami po ay <laughs> uwi na. At kami po ay walang nahuli.
mahangin.
Mahangin.
Daming damo. Maaragan.
Ngayon po sa na-experience ko ngayon ay talagang hindi na po mauulit. Nasasama. <laughs> Buti po ngayon ay medyo um, ano na.
Ayun yung ano yun, oh. Yun yung Sierra Madre, oh.
Ta.
Yung bundok na yan. Yan yung Sierra Madre, oh. Yan yung mataas na yan.
Sikatan ng araw.
Yung kabila na yan. Tapat na yan, yung mataas na mataas.
Ay, tay.
Oh.
Grabe pong lakas ng alon po kanina. Dinaig ko pang sumakay sa roller coaster na walang tigil.
Na may papalitan pa tayo kay Manong. Yung yung kalahan, mabasag mo tuloy.
Hindi ah.
Ano?
Oh, grabe ka.
Ano pa mo?
<laughs> Dati nang may spak yan.
Wala nang huli, may papalitan pa tayo.
<laughs> Gamit po namin yung bangka ni Manong Intoy.
Dito kami dyan.
Wala man lang na padawi kahit isang tanigi.
Mag-uwi na nga yung iba, oh.
Umuwi na yung iba.
Ayun, oh. Mag-uwi na, oh.
Yung mga kasamahan din po namin ay nagsiuwian na rin. Kami po ay may dalang buko.
Natumba yung puno kaninang madaling araw.
May nakita po kami natumba na puno. Kapag po pala ay nagtatanigi ay tuloy-tuloy po yung takbo.
Tapos na. Ah, sabaw?
Tumigil lang po kami ngayon at gawa po ng inayos na lang po namin yung mga ano namin. Ang aming mga gamit. Kami po ay uuwi na. Hindi na mauulit. Ayoko na sumama.
Hindi nasubukan mo.
<laughs> Ha?
Hindi nasubukan mo.
<laughs> Ay.
At least nakaligo ka ng maaga.
Ako po ay basang-basa.
Libre ka ng ligo ng maaga.
Ha?
Nakaligo ka ng maaga ay. Bubot pa.
May laman na, may laman?
Bubot pa. Mabutan pa natin si Manong doon.
Ano pa lang eh, three thirty. Ah, six thirty. Inumin ko tong boko.
Yun na sila ang yata yun, oh.
Boko juice. Pauwi na?
Oo.
Uwi na rin?
Ayun, oh, dalawang bangka.
Umuwi na rin po kami pero dito pa po kami sa ano, tumigil po muna kami. May nadaanan po kami dito ang taga doon din po sa amin na ano ba yung ginagawa nila mo?
Nag maghuhuli ng ano yan, yung maliliit na dilis, yung lapad.
Nakawil-kawil lang nila.
Oo, oh, yung pain nila yan, ano, yung pre-street lang, tapos yung mga maliliit na ano.
Mm.
Alam mo yung nylon nila yan?
Oh.
Yung pangtali lang natin ng ano, ng tawag doon. Pangtali lang ng pain.
Ah, maninipis lang.
Oh, maliliit lang.
Doon ako dyan, ma'am. Doon ako yan mamaya.
Ba, pangulam-ulam lang, no?
Okay, kan.
Dito po sa tabi ay ano lang, mat. Tahimik lang po yung alon. Di po pares dun sa Korikanan. Ay, grabe.
Lapit lang naman yan. Ayun yung bahay na, ayun yung bahay na ni Kuya Jose, oh, kita na.
<laughs> Kita na din po yung tabi. Kami po ay paandar na uli at mm, ako po ay giniginaw na.
Ayun yung nakapang ano, oh. Ayun ang madaling araw. Buti hindi nabagsakan yung bangka.
Ayan po, nandito na po kami.
Buti hindi nabagsakan yung bangka, oh. Tingnan mo.
Ayan po yung bumagsak po kaninang madaling araw nung kami po ay palaot. Buti po yung tabi po ng kung ay nandun po yung bangka ay buti hindi po na bagsakan.
Siya rin, century na rin talaga.
Sa sila ko na rin. Sila ko na siguro ng loob.
Ay, kuko rin, ikaw muna. Hindi naman kuko eh. Labas tagay, napatagan.
Buti hindi na bagsakan yung bangka. Dito ay grabe ang ganda ng alon pero doon.
Kahapon, nandiyan mga sa ano?
Ay grabe, nilalamig na ako.
Nagkiko sa ano?
Ha? Ikaw lang.
<laughs>
Ina ata. Kain siya ay. Talaga. Ulo yan siya ay. Ang karalang sa tandang. Hila lang, hila.
At bubuhatin na po yung bangka ni Manong Intoy. May nanginginig na sa lamig. <laughs>
Mamaya, mamaya na naman pag marami ng tao.
Doon naman ikaw sa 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 sapat mo naman. Ako mga dato tayo.
Ito po ang tubig ay mainit. Sarap maligo.
Apa dai ha ano?
Di sana nabasa ka din.
Si, si Kenken.
Di sana nabasa ka din.
<laughs> Si Kenken ay nagtatampo. Nagtatampo. Ay, kasya doon. <laughs> Bakit? Bakit?
Ayoko sa inyo!
Bakit?
Sinaman niya ako!
Iniwan ka namin? Anak ko anak, huwag mo nang pangarapin yung sumama sa laot. <laughs>
Mamaya nabaliktad yung bituka mo doon.
Nakakatakot. Kaya nga umuwi ka agad kami.
Ay, kiss kita na lang, kiss. Kiss na lang kita dali.
<laughs> Nagtatampo. <laughs>
Ah, saan tayo pupunta? Sasama ka na ngayon.
Ah, sige na, sasama ka na.
Sasama ka na ngayon.
Ayan, nung umalis po kasi kami kanina, eh, tulog pa po siya. Ayun ay magtutorta po ng talong. At ayan po, at nabalatan ko na rin po itong talong. Meron pa pong isang, ta isang talong doon na nakasalang. Dito naman po ay babati ko na rin po yung itlog. Ito po ay lalagyan na lang po natin ng unting magic sarap. Dito po ay tiningnan ko po muna kung may, may nakatirang nilalang sa loob. <laughs> Wala naman po. Malinis na malinis po yung ating loob po ng talong. Bago po natin ilubog sa ating itlog. Ayan po at nakaprito na po ako ng isang piraso. Ang ganda po ng talong at wala pong nakatira.
Ito lang bantay.
Walang bantay sa loob. <laughs> Ilalagay ko na rin po sa isang mangkok itong ating kapartner na sardinas. Sa sardinas po talaga mas gusto ko po yung Youngstown at mm, para baga pong mas mal mas malasa po yung kanyang isda. Ano ba yan? Di na na ano. Pwede din po, masarap din po yung mega. Ito po ilalagyan ko po ng bagoong itong ating kamatis at saka sibuyas.
Lang. Para po balance po yung ating alat. Ako po talaga ay hindi, mas, hindi na masyadong nag-aalat ngayon at gawa po ng medyo masakit na po yung balakang ko.
Mm.
Ayan po at luto na rin po itong ating talong at ako po ay nakahain na dito sa ating, dito po sa labas.
Madami ang anak ko.
Ito ng T V, yung sultan mas malala. Bisa din masabi.
Dahil hindi siya makikita.
Lap.
Hindi ata tayo matuloy sa uh, wayan.
Dua. Makan lo.
No. Ano ba? Sayang lang. Yung project mo. Kubo-kubo. Ano ka tayo maganda? Hindi, ano lang. Ano ba kayo?
Bra.
Saan saan?
Ganda ka mo ah.
Gulong lagi ang panalo.
Ano sigurong upa?
Gulong? Sorry. Pag mahina ang panalo? Uy. Ulo. Di yung ulo eh. Yung ulo, di ba? Hindi ba ikago? Yung ano? Hindi yan ulo.
Hmm. Ha? Kunin na yan. Kunin na ba?
Malakas din eh. Malakas lang. Uy.
Kaya sundo lang ito ay tapos ya. Ha? Yan. Ito ng bawat ah.
Yung din eh. Ako titignan eh.
Bumalik ito. Ito na dyan. Ginaya. Ginaya niya yun.
Hindi ako kasali sa ano eh. Doon oh.
Hmm. Gusto ko yun eh. Nakalusok ako, kaya nakapag niya. Pangit na naman, pangit.
Okay, oh. Gusto na tayong lalaki dyan, di ba? Lalaki ka, di ba?